Bilhan natin ng gitara yung aking panganay.
Ito, sir. Ah, hawakan mo, sir.
Pasampol nga sir ng tunog niyang gitara na yan.
Isang magandang kanta.
Ah.
Yes, eh, gusto natin, lagyan natin ng back
<laughs> Ayan, ayan, ayan. Pasampol natin, bibilan natin yung ating panganay. Ang request niya, gitara daw eh. Gitara, gitara.
Hawakan mo lang, sir. Hawakan mo muna.
Ayan. Gitara para sa aking panganay. Ayan. Ayan. Yun. Ayan. Sample natin kung maganda yung... Dito yan sa Tutuban. Ano bang pangalan ng ano ni Kuya? Ayan. Dito lang yan sa malapit sa... Ayan, Chowking. Ayan. Napakamura ng gitara niya. one five lang. Ganda ng tunog. Yes!
Plus one hundred ka, ah. Hindi, joke.